Madugtong pa lang ito na. Patuo.
Tapos dito naakyat. Ambe?
Ah, digdi man sana ang motor andan.
Hindi mo pipicturan sa taas yung motor mo. Hindi siya makakaura. Hindi makakaura si Thunder mo. <laughs> Ay, yung tubig pala dyan sa G B.
Diba?
Ang galing no. Simentado na no, ano lang, ganitong.
Lain pa, irog lang sa de.
Ay, may na.
Mm. Diretso duman. Hindi lang. Iyo, may inagihan ng motor.
Yung ma, nito na yun, di ba Albay na yon?
Oo. Kagayon sang view ate.
Albay na yun eh. Tapos y- yun yung Rolling Hills, yung may ano na yun?
Oo.
Oh, ang layo pala. <laughs>
Kaya mo yan ate.
Yan pala yung Rolling Hills.
Yung kuko na yun.
Oh, boy. Pagdating doon, ano, may, ano meron? Meron man lang baduyan.
Wara, ito lang nakubo.
Dito na tayo eh.
Kaya pala sabi ni, ano, ano ka, no, ano ni, ano,
Diretsuhin mo na.
Aga-aga pa eh.
hmm? Ano ni Fatima, hindi na daw sila nag-antos duman, parang pagkaibabaw lang yata digdi sila nagpicture.
Oo, digdi lang man nagpicture si Ra ate.
Dito na tayo.
Parang dito lang yata sila nagpicture, oh. Kasi walang payong.
Wala naman tayong bit-bit. Bag mo so. Wallet mo na.
Ay, oo.
Ang init ng tubig.
Tay ko ang ko lang ang wallet. Bili mo na yan dyan, kuya.
Wallet mo?
Ah, sige dyan mo lang sa box.
Dapat pala po, dapat pala mga nila picture niya.
Late na. Digdi na kita nagplano. <laughs>
Kaya, nga, di ba?
Helmet mo.
Ha?
Magbibitbit ka pa niyan.
Eh, ang init-init!
Ma-helmet lang siya kay baka magriligid si ate.
Hayaan mo na, gusto ko lang mag-helmet. Bakit ba?
Ano ka magbibitbit?
Ay, ano nga, hindi. Ang init-init, masusunog yung slack ko. Sunog na nga.
<laughs>
Ikaw magbibit-bit dito pababa. Ako, natatakot ako sa sandals na suot ito. Bata, hindi akin. Sorry, M.
Kablos ang langit.
Kasi ang init ko. Kasi hindi mahangin.
Pag una-unahan mo dyan ate, kita una na ang dagat.
Ha?
Pag una-unahan mo dyan, kita una na ang dagat.
Parang itong pandarigi, parang kala mo, Chocolate Hills, eh, no?
Mm.